Magandang araw sa inyo mga Lods. Ako nga pala si Leo. Panibagong araw, panibagong pagsubok na naman sa buhay. Tuloy-tuloy lang sa mga pangarap. Matagal man bago marating, kahit papano may pag-usad. At ang mahalaga, hindi ka nawawala ng pag-asa. Kasi ako dati, sinasabihan din ako na wala akong mararating sa buhay. Kesyo magsusugal ako, manginginom ako, madami akong bisyo, pero hindi ako nagpadala sa mga sinasabi nila. Basta masaya ka lang palagi at positive sa lahat ng bagay. At wala kang tinatapakang ibang tao. Yun ang mahalaga. Tinuloy ko lang pangarap ko, hindi ako nakinig sa kanila. Simple lang naman ang pangarap ko, yung makakain kami ng 3 beses isang araw. Yung bang normal lang, yung hindi sobra, hindi kulang, yung sakto lang. Kaya kung ano narating ko ngayon, utang ko yun sa aking pamilya at syempre sa Panginoon Diyos na laging nakagabay sa akin sa lahat ng oras. At dun sa mga nagsasabi ng mga negatibo sa akin, salamat din sa inyo. Kasi kung hindi dahil din sa inyo, hindi ko mararating kung anong narating ko ngayon. Tingnan mo nga naman ang buhay, oh. Akala ko wala na akong pag-asa kasi medyo matanda na ako. Pero na-realize ko, habang buhay may pag-asa at hindi pa huli ang lahat para sa atin. At wala sa edad yan. Kung pursigido ka at handa ka magbago para sa kinabukasan mo, para magkaroon ka ng magandang buhay, ilaban mo lang yan, Lods. Laban lang. Umpisahan mo nang magbago ngayon. Yun lang. Wala na akong sasabihin kasi nagugutom na ako. Ikain na nga lang ulit natin to mga Lods. Tara, samahan niyo ako. Salamat sa inyo. Kain na mga Lods. May atsara tayo din eh. Order ko ay roasted chicken. May sili tayo din eh. Chili paste. Tayo. Ha? Meron din ako din kung tawagin ay Hainanese chicken, puti. Sarap din. Order din ako ng braised tofu. Ano? Up. Laban lang sa buhay. Back to manok. Grabe lang may kausap ako, pero wala. Ang lang.
Sarap ng kanin. Tama na, tataba. Sili pa. Pasbok na naman. Sarap kumain. Sili pa. Cucumber. Sarap niya sa buto. Malasa. May cheese. Ganda. Sarap kumain, guys. May pang-vlog na naman. Finish. Bye na, guys. Bye, thank you. Salamat sa panonood.